Pisola Italian Restaurant. Okay, may bagong bukas dito sa Shiga na restaurant. Ayan, tabehodai siya or only. Yan, pa-birthday namin dun sa bunso, si Ako. Ay kakain kami dito. Tignan natin ang mga menu. Menu. <laughs> Ayan, namaham. Oishi. Tapos yan, nagkampay para sa cheers for the birthday. Si Bacha. Family doon, syempre, kasi yun yung may birthday. Hindi yun sa kabilang family. Ang dami kong family kasi. <laughs> Happy, happy. Yan, gustuhan ni Kanami. Cheese kasi ang flavor. Ito, masarap pizza. Tapos, ayan. Niku. Pasta. Diba? Ang sarap naman yan. Ito, masarap din mozzarella cheese. Kayo ba yung tipong marami kayong pamilya? I mean, both sides. Ano, tas pag kinain mo yung isa sa labas, magigilty ka na sunod naman yung kabila naman, o kaya sana may kain mo rin sa labas yung kabila, yung mga ganon. Pero syempre, di ba, <laughs> tao lang. Hindi naman tayo ganon kayaman, kaya yung kaya lang natin. Pero at least nagbibigay tayo ng time both sides. Okay na yun. Time is precious naman eh. Best gift yan. Okay, ayan o. Okay siya. Pero hindi siya 100 over 100, <laughs> syempre. Not 10 over 10. Pero medyo mahal kasi siya. Para sa isang tao, 3 plus, kulang-kulang 4, ganun. Kulang-kulang 4,000 yen ata yan siya. Thank you!